Kumukulo talaga mga idol katuklas. Nasa gitna ng kagubatan na to, meron ka matatagpuang isang ilog na puno ng parang kumunoy. Kasi putik siya, tapos kumukulo, butas. So, the best. Na kumukulo siya mga idol katuklas. Nakakagulat ang lugar na to. Wala ko guys, mga kasama ko. Ay, balat na ko. Oh. Yo, what's up mga idol katuklas? So, panibagong araw at panibagong vlog. So, nandito tayo ngayon sa bundok ng Maria Makiling. At pupuntahan namin yung Mud Spring at kasama natin si Mindorinyong Mangyan, yung taga Occidental Mindoro na vlogger. So, na-invite tayo niya at may napansin ako dito mga idol katuklas. No, kita nyo. Yung mga puno dito, mahogany plantation, planted 1940. So, napakatagal na mga idol katuklas. Itinayo itong mga mahogany ito, tabi po. Oh. Ang lalaki ng puno dito mga idol katuklas, kung kita nyo. Talagang napaka ano pa yung bundok dito na na-reserve pa talaga siya. So, yun nga mga idol katuklas. Abangan nyo at pupuntahan natin yung sinasabi dito isang sikat na pinupuntahan, pinapasyalan ng mga tao, yung mud spring, yung putik na kumukulo. At yun, papakita natin si Idol Mindoreñong Mangyan. So yun ang kasama natin dito sa exploration na to. So papasalamat tayo sa kanya kasi maliit lang yung bahay natin, pero napansin niya tayo at yun, nayaya niya tayong mag-collab. So thank you very much Idol Mindoreñong Mangyan. At yun, sana mga idol katuklas, suportahan nyo si Mindoreñong Mangyan. So hinihingal ako mga idol katuklas, napakalayo talaga ng lugar na to. <laughs> Yan mga idol katuklas, kita ko sa inyo si Idol.
Dol.
Masaya dito. Ano, maganda pala dito. May mga magandang bulaklak. Buong palibot. Hi guys.
Yan si Idol <laughs> Mindoreñong Mangyan.
MM. Ang ganda dito guys dahil buong paligid. Ano kaya? Tinanim?
Tinan.
Tinanim. Mga halaman. Buti na lang, malilim.
Huh, grabe. Nakakapagod.
Buti malilim. Nakakapagod guys. Grabe.
Ang dami mga puno dito, ang lalaki mga idol katuklas.
Ano kaya tinanim?
Oh, tinanim siya. Taong 1940.
Itinanim ang mga puno.
Oo.
Grabe, napakatagal.
Ilang years na?
Ilang taon na, nasa 50 years na rin.
1940.
1940.
Oo.
Grabe, ang tagal na.
Ang layo mga idol katuklas. So, mag-almost 1 hour na kami lalakad. Yan o. Diyan kami galing. At pupunta namin yung mud spring. So, pinaiwan kasi sa amin ng gwardiya yung motor namin. Kaya, kailangan daw maglakad. Papunta dun sa ano, mud spring.
Parang yung sasakyan na ito luma na. Tingnan nyo. Yung sasakyan luma na. Napakatagal na panahon na.
Mga parada dito sa sakyan.
So, pinaiwan sa amin, sa pinakababa, yung mga motor namin.
Yan si Idol Mindoreño.
Pero may habal daw.
Ang ganda ng camera niya.
Kanina 300 na, 429. Sabi ng kuya ko, kanina daw, 300.
Nagbago.
Sabi niya 300 meters na lang. Ngayon, dumagdag. Naging 429.
Malayo.
Bakit palayo?
Ang layo.
Bakit palayo?
Tanong tayo.
Oh, ayan oh. Malayo pa, te.
Malapit na po.
Bakit may humakot na naman siya ng habal? Pwede pala eh.
Tapos tayo hindi tayo sinama.
Hinabol tayo.
<laughs> Puro tayo kasi lalaki.
Ayaw niya sa amin, guys. Sabi namin kung pwede ihatid kami. Malapit na daw. Sana may pagkain doon.
Yan si Kuya.
Ano?
Gutom na guys.
Good.
<laughs> Ang layo.
Talagang hindi ko naman talaga as in
<laughs> Ganda dito mga idol katuklas. Sa harap natin yung camera. Ano?
dumagdag ang meters.
373 meters kanina, tapos naging 429.
429.
<laughs> Naliligaw na ata tayo ah.
Sabi ng babae. Bilang na yun, pababa.
Ah, baka pababa yun.
Yan, medyo malayo talaga ang lakarin nito mga idol katuklas. So, sulit naman kasi pagdating natin doon, makikita natin yung mud spring. Yan sila idol.
Makikita natin yung kumukulong tubig.
Tubig na may putik.
Sarap ito ligo. Baka pwede maligo.
Mga idol katuklas, yung napakahabang lakaran. Nakatigil kami dito sa isang kainan. Ayun pa yung lalakaran namin. Makiling Rainforest Park.
Malayo pa yung mud spring dito tayo.
Yung mga idol katuklas, nandito na kami sa may part ng yung Rainforest Park ng Mount Makiling. So napakaganda rito mga idol katuklas at ma-amaze ka talaga sa nagtatayugang mga puno ng mga kahoy dito na more than mga 50 to 100 years old na. Ang dami mga idol katuklas na lalaking puno. Yung mga daanan natin kanina, may mga taon siya kung kailan siya itinanim. Like yung unang nadaanan natin, 1940. Sunod yung 1979. Mahogany yan ano? Sir.
Hindi. Hindi ata.
Ano kahoy kaya yan? Oh, lalaki oh.
Bakit kalalaki naman ganyan?
Hindi ba mahogany?
Mahogany nga ata.
Malalaki oh.
Ay, oo, mahogany nga. Mm. Malaki pala ng ganyan yan. Kaya pala yan ang ginagamit na ano, yung sa Mindoro, yung poste ng ano sa amin.
Hindi ko?
Oo, yan, dati. Mga tuwid.
So yun mga idol katuklas, nandito na kami sa part. Ito yung pupuntahan natin, yung sinasabing mud spring yan. At ang dami pang mga endangered species dito sa location na to. Uy, may ano siya, oh, venomous,
Ano to?
venomous, ano?
Ahas.
Venomous. Venomous snake yan. Kulay green.
Mga nagpapalit ng ano.
Oo. Nakakabulok yun, yung natuklaw ka, mabubulok.
Yung part.
Hmm.
Parang yung mga ano siya.
Yan, pupunta namin yung mud spring. Punta na kami dito mga idol katuklas at maglalakad na kami. So, kumain lang kami saglit doon sa kainan para may lakas tayo pag-explore dito sa trail ng papuntang mud spring. At ito na yung way na daanan. At si Idol Mindoro yung mga nauna siya.
Meron para-para. Ganda ng para-para. Siya ay nag-sisip-sip ng kuwani. Nagkukuha ng lakas. Ganda dito guys. Naka-refresh ng utak. Pag may problema ka,
Sulit.
talagang yung utak mo, napakagaan.
Napakalamig na lugar dito mga idol.
Halimbawa, nangutang ka, hindi mo mabayaran. So, pag pumunta ka dito sa Makiling, bayad na, makakalimutan mo yung problema mo. Pero, kinabukasan, nandun pa rin yung utang mo. Guys, napansin ko dito, ang ganda oh.
Ang daming puno dito. Mga kakaiba mga idol katuklas.
Mga pagkain ng baboy. Ito pagkain ng baboy ito.
Daming ano.
Anong tawag dyan?
Hindi yan, iba yan.
Napakatinik.
Eto.
Matinik ba to? Ang tinik.
Matigas siya.
Matinik. Parang yung asawa mo mga
<laughs> Asawang matinik.
Yan, shout out sa mga katulad supporters ng team ng Mindoro ng Mangyan. Sana ay ma-enjoy nyo yung paglibot namin dito. Dahil mismo ako ay talaga namang enjoy na enjoy na. Naririnig ko na naman yung mga kuldidit ba tawag niya?
In Candidate, endangered species.
Kandidit? Kandidit? Ingay. Endangered species. Maghanap ka ba ng ano, yung kamukha ng ano, parang taga-taga sa dahon.
Hirap hanapin yan. Kakulay kasi ng dahon yun.
Kulay siya ng dahon. Ganda ng area na puro halaman yung paligid. Pero ito ay hindi yata sinadya na itinanim. Parang tanim na natin. Kalikasan. Tanim ng kalikasan.
Dati na to. Kalikasan talaga to. Mga idol katuklas.
So, hindi na to. Yung iba lang siguro din.
Oh.
No? Yung mga tuwid.
May tubo siya dito. Daan ng tubig.
Ano, kukuhaan siguro ng tubig dito. Nasa gaano kalayo? 692.
Meters. Paakyat na tayo sa bundok no.
Agad pa kami sa bundok. Parang dalawang oras din lakad natin ah.
Doon tayo.
Malayo.
Ay, oo. Kaliit.
Delikado yan.
Venomous yan. Cobra yan. Hindi natin.
Kaliit niya na.
Buti ano. Nakita kami ng ahas guys. Delikado rin pala dito. Kalkalin mo nga. Kalkalin.
Hindi.
Yun guys, si Katuklas.
Ano mga?
Nakakatuklas siya ng mga kakaibang bagay sa vlog.
May ahas guys. Anong ahas yan?
Kaliit.
Kakaibang ahas.
Cobra.
Kubra ba yan?
Tuklaw tayo. Takaw.
Kubra, hindi siya kubra.
Ano yan? Ang liit eh.
Tara na. Ang liit. Kalit ang kubra mo yan. Tara. Tara na, katuklas. Hindi siya kubra. Wala na.
Wala na. May ulo. Sus, delikado rin pala yun dito mga idol katuklas. Ang daming mga wild pa kasi itong bundok na to. Kaya nakakita kami ng
Mga wild. Tingnan mo. Ganda ng
may nakita kaming ahas dito.
Tama ba itong dinadaanan natin? Guys, di namin alam kung saan kami pupunta. Pero sabi, yung kumukulo nga daw na tubig. Kumbaga parang anak ng bulkan. Yun nga lang, wala kami tour guide. Wala talagang tour guide dito. Mismo ikaw na lang yung pupunta. Susundan mo na lang yung daan.
Grabe oh. Yung trail niya talaga.
Kakaiba yung ahas, hindi napansin, maliit.
Cobra yun. Oh, may tao. Yan, malapit-lapit na kami mga idol katuklas. At napakalamig ng hangin dito mga idol katuklas. Sa bundok ng Makiling. So, ingat lang talaga sa mga gantong exploration. Yung mga hike, hike, hike na aakyat ka sa bundok. Lalo't hindi yung bundok ay napaka, tawag dito, naka-preserve yung bundok. So, madaming mga wild animals ang makikita mo. Gaya na ng ahas, mga insekto, ibon.
Ito mo ng
So, may puno dito.
Parang yung tubo matagal na panahon na.
nag-bend na kasi. Nag-bend na lang.
Napansin ko lang dito sa area na to guys. Merong cross dito sa yung nga lang, napakatagal na panahon na. Kung mapapansin mo, yung mga puno ay taong 1970 pa siya tinanim. Maliit mo ngayon
Puntahan natin yung mud spring na sinasabi ng mga taga rito.
mga puno.
Parang yun yung pasingawan ng bulkan. So, totoo talaga yung Mount Makiling ay isang volcanic, isang bulkan na bundok. So, kasi may spring siya eh. Pasingawan siya. So, yun ang pupuntahan namin mga idol katuklas. At kasama pa rin natin si Mindoreñong Mangyan. Yeah. Naamoy ko na. Sulfuric. Amoy sulfuric na. Malapit na tayo.
And guys, unti-unti na namin na yung sulfur na nanggagaling sa ilalim ng lupa. Sulfuric ba tawag doon?
Sulfuric.
Amoy na amoy na dito guys.
Kaso bawal pang liguan. Bawal liguan na.
Oo. So yun mga idol katuklas, nandito na kami, nandito na, narating na natin. At kasama ko pa rin si Mindoreñong Mangyan, ang mud spring, yung putik na kumukulo na nanggaling sa bulkan. So itong Mount Makiling pala mga idol katuklas ay isa sa mga inactive volcano. So papakita ko sa inyo yung amoy niya mga idol katuklas, sulfuric. Baho. Yung mga idol katuklas, oh. The mud spring. This site is one of the mud spot left on Mount Makiling, an active volcano. A mud bath is a type of hot spring that is formed when due to volcanic heat, sulfuric acid breaks down surrounding rocks into clay. The clay mixes with water to form mud that is very hot at 80 degrees Celsius, sulfurous, 50 milligrams, very acidic, and varying consistency in color. So, yun, lapitan natin mga idol katuklas. Baho. No, mga idol katuklas, nag-uusok talaga. May nakalagay dito, danger zone, do not enter, mapanganib, bawal pumasok. Yun, oh. Kaya siya pinagbawal mga idol kasi malambot na daw yung lupa. Yung mga idol katuklas, oh, umuusok, oh. Yun. Yun yung kumukulo.
Kabila pa.
Ano, camera. Binata yung pinaka
Ay, bundok ng bulkan. Ito lang makita. Kumukulo oh. Talagang takot ka lang pag pumasok ka.
<laughs>
Kumukulo. Dahil sabi nga ito ay this site is the one of the magic spot left of the
Yung mga idol katuklas, oh. Init. Natin. Uy, mainit talaga. Huh? Para siyang ano? <laughs> Huh. Ano to eh? Parang pinakuluan na mainit na tubig. Mabaho yung ano niya, amoy. Yung mga idol katuklas. Nakita nyo. Kumukulo.
Bawal na pumasok ka dito sa area dahil sobrang init, kumukulo.
Na pumasok ka dyan dahil baka hindi ka na kalahati. Iba talaga yung amoy.
Ano sabi mo dito, idol?
Kakaiba. Pag nandito ka sa area na to, iba yung maaamoy mo, hindi ka makakatagal.
Oo.
Siguro kaya pinagbabawal talaga pag lumusong ka dito sa gilid, malambot yung area, no?
Ang baho ng sulfuric.
Posibleng pag sumapo ka dyan, hindi na ano,
Delikado talaga to. Para sa tingin ko mga idol katuklas, yung lupa niya, nakaapak ka dyan, lulubog ka.
lulubog ka talaga.
Lulubog ka dyan.
Kaya inarangan talaga
Kaya siya nilagyan ng bakod kasi para maiwasan din ng mga pumupunta na pumunta dyan. Pero ma-amaze ka talaga sa kalikasan mga idol katuklas. Yung ano niya. First time ko itong makakita ng ilog siya. Yan o. Ilog siya na may putik na kumukulo. Yan o. Parang ginagatungan.
parang ginagatungan, no?
Saan kaya pinakabunganga ng bulkan na ito?
Ibig sabihin, buntot lang siya.
Buntot lang to. Saan kaya pinakabunganga nito?
Asan kaya yung pinakabunganga? Sa Albay?
<laughs>
Ibig sabihin, yung bunganga ng bulkan na to ay nasa Albay o kaya sa Batangas.
<laughs>
Tawa si ano eh. Tumawa si Katuklas.
Yung bunganga no?
Pero if ever ko makakita ng iba yung ano,
<laughs> Yung bunganga ng ano, bulkan pala nito nasa Mayon Volcano. <laughs> Hindi, mga idol katuklas, ito ang Mount Makiling. So inactive volcano talaga ang Mount Makiling.
siya ay inactive volcano.
Ang baho mga idol katuklas.
Yan ay inactive volcano.
May mga estudyante rin na pupunta rito.
Kaya nakakatakot pumasok ngayon.
Mga idol katuklas.
Posibleng bumagsak.
Matunghayan natin na sa part pala ng Mount Makiling, yung Mount Makiling na may kwento ng history ni Kwentong Bayan na si Maria Makiling ay natutulog palang bulkan. So nandahil dito sa ano, napunta natin Mud Spring. Makikita yung sulfuric ng mga idol katuklas. Hinawakan ko yung tubig, napakainit. So yan mga idol katuklas, at napakaganda. So puntahan din natin yung doon sa kabila kung ano yung makikita natin doon. Tara.
Guys, nakikita niyo si Katuklas. Sobrang tapang niya. Pumunta siya dun sa kumukulong tubig. Dahan, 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 dahan. Baka malambot yung lupa.
Grabe. Kumukulo talaga mga idol katuklas.
Malambot yung lupa, malambot yung lupa. Dahan, dahan.
Malambot na.
Napakadelikado. Ay, buhay natin kapalit dyan. Diba kumukulo?
Kumukulo.
Pwede ka magluto ng itlog. Yan, nakikita niyo si Katuklas. Kaya tinawag na katuklas kasi nakakatuklas ng kamangha-mangha.
Kumukulo talaga siya mga idol.
So, with you guys, sa lahat ng sumusuporta sa YouTube na
Yun mga idol katuklas. Grabe. Narating natin itong isang butas na kumukulo siya mga idol katuklas. Nakakagulat itong lugar na to. Isang kakaibang mud spring na makita natin dito sa Mount Makiling ng kumukulo. Yun mga idol katuklas. Yun mga idol katuklas. Yun. Grabe. So yung mga idol katuklas, puntahan din natin yung isa dito. At ito naman yung tubig dito. Yun. Yung ano ng tubig dyan sa ilog. Natin kung mainit o malamig. Malamig siya. <laughs> Mga idol katuklas. Dahil mga ginawa dito, mga bato-bato. Lagay sila ng mga bato-bato dito. Yun mga idol katuklas. Napakasulit, napakaganda dito sa napuntahan natin. Talagang hindi sayang yung pagod at ano natin na napuntahan natin itong kakaibang lokasyon dito sa Mount Makiling. Yung mud spot, mud spring spot. Yun. Mga idol katuklas, oh. Ang tubig, oh. Oh. Basta mga idol katuklas, dito ako naalis sa lugar na to. Putik. Mapagluto ka ng itlog dyan.
Oo. Init eh. Kayang hawakan.
80 degrees Celsius eh. Diba? Hindi mo akalain mga idol katuklas na sa gitna ng kagubatan na to, meron ka matatagpo ang isang ilog na puno ng parang kumunoy. Kasi putik siya, tapos kumukulo. So the best, kakaiba talaga ang likha ng kalikasan. Siyempre, likha ng Panginoon yan.
Pero at least napagtanong sa yung kumukulong Lupa dito sa gitna ng kalsada. Kaya ano na rin yung kinakailangan. Siyempre, supportahan din natin yung bago kong kaibigan na nakilala dito sa Laguna, si Katuklas.
Mga idol katuklas. Yan. Hello po.
Taga Bicol siya. Baka mayroon tayong viewers na taga Bicol.
Sana
Ang dami kong followers sa Bicol.
<laughs> Sana po suportahan niyo po ako, si Katuklas.
Baka kilala niyo. Yan, si Katuklas guys.
Maraming salamat po. Mga kamindorenyong Mangyan.
Pero shoutout din sa kaibigan ko na si Mindoro Adventures, Kuya Jom, at siyempre si Mr.
Yan dito mga idol katuklas. Yan, shout out ko rin nga pala yung aking mga kasamahan sa paranormal, ang aking team, ang Team Alpha and Omega. Yan, sa pangunguna ni Sir Hiwaga at Karunungan, Paulo Dark Explorer, Nebram Dakil TV, Solar Man Vlog, Diwata ng Hiwaga ng Karunungan, at si Marikit Ghost Hunter. At syempre, ako, huwag niyong kakalimutan, si Katuklas. So yun mga idol Katuklas, so nandito tayo. Thankful tayo at na-invite tayo sa collaboration ni Mindoreñong Mangyan at nasama tayo dito. So parehas kami, first time namin itong mapuntahan. So yun, ang target talaga namin is yung resort abandonado dito sa Mount Makiling. Kaso kailangan ng permit. So hindi namin napasok, kaya dumiretso kami dito sa mud spot. Itong hot spring na mud hot spring. So yun nga. So, ayan, shout out. Suportahan din natin si Idol Lin Mindoreñong Mangyan mga idol katuklas. So yun. So picture natin yung napakagandang lokasyon na ito mga idol. Tol, sama ka sa vlog. Ito yung idol natin, si Idol Mindoreñong Mangyan.
Yun, support natin si Katuklas guys. Siyempre, supportahan niyo yung YouTube channel namin, Mindoreñong Mangyan.
Yan. So yan mga idol katuklas. So hanggang dito na lang yung vlog namin. At siyempre may pupuntahan pa kami ibang part ng location. Kaya hanggang sa muli.